Magsalita ka.
Hello, bro!
Hello mga bro.
Ah, mag-i-install siya ng kwan. Ay, hindi. Tatang, papalitan yung faucet ng lababo.
Magpapalit tayo ng faucet ito. Napaka ano na to.
Ayan.
Masyado na siyang luma. So mayroon tayong bago.
Oo.
Papalitan natin ito ngayon.
Oo. Sinadya namin hindi pa maghugas para itry namin maghugas pagkatapos mapalitan.
Ayan mga bro. Bago kayo magtanggal ng ganito, siguro din patayin yung tubig. Para hindi kayo mababasa. Madali lang siyang tanggalin. At saka madali lang din itong ikabit. So bago natin ikabit, lalagyan mo tayo ng teflon ano. Para sure tayo na hindi lalabas yung pressure ng tubig. Ayan. I-turn, turn, turn lang natin hanggang
Turn around.
hanggang humigpit. Ayun na.
Tama na yan.
Ganun lang mga bro. Tapos na siya. So higpitan lang natin itong ano niya dito. So open natin yung tubig. So ayan mga bro, naka-open na yung tubig no.
Ginagawa mo.
So nakita niyo naman na wala siyang lumalabas na ano.
Walang leak.
Wala ang leak. Uy. Uy, wow. Ayan na mga bro.
Yung shower niya, may shower din yan.
No? Gumagana na siya. Ayun, may shower pa siya.
Ayan.
Pwede natin siya i-adjust ng gano'n.
Ganyan na lang.
Ayan mga bro, bago na yung ano, faucet. Ito na yung luma. So lipat tayo doon sa... Dito na lang magsalita.
Yan, magpapalit naman tayo ng shower. Shower.
Ito siya.
Sa taas lang yung palitan eh. Ayun lang oh. Yung sa ano lang yung papalitan. Yan yung papalitan. Kasi hindi siya makayuko. Kaya masakit daw yung likod. Hindi na siya ma mayuko-yuko. Kaya ano na.
Mga bro, panibagong ano naman tayo. Magre-replace tayo ng shower kasi ayun no.
Hindi
Ayaw yumuko.
Ayan, bubuuhin muna natin ito, no? So, ganito siya para hindi siya masyado. Ayan. So, yan na. Ganun lang. So, try natin kung ano ba.
Oo, ito.
Kung tutulo ba siya.
Kung gagana.
Baka naman hindi. Mapahiya tayo. <laughs> Ayan mga bro. Testing na natin, no? Try na natin kung gagana ba itong ano niya. Uy! So, ayan na mga bro. Gumagana na yung ating uh, in-install na shower. Pinapalitan natin yung luma. O, ito na yung bago. Ano? Maganda mga bro. Pwede na tayong maligo dito. Ayan, oh. Malakas na. Ang ganda. Ang ganda ng buga dito, oh.
Ginagawa mo.
Ayan na mga bro. Tapos na. Ganun lang.